Sino ang mga tagapagturo ng salita ng Diyos ngunit pawang kasinungalingan lamang, nahahantong sa kamatayan? Lahat ba ng nagbabahagi ng salita ng Diyos ay nagtuturo na ng katotohanan? Bilang mananampalataya ay nararapat lang na ating malaman kung ano ang kasinungalingan na tinutukoy ng salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ang salita na ating tinatanggap ay katotohanan lamang. Alamin natin ito sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ano ang kasinungalingan na tinutukoy ng Biblia? Basahin natin ang Proverbs chapter thirty verses five and six. Ang lahat ng salita ng Diyos ay mapananaligan at siya ang kanlungan ng mga nananalig sa Kanya. Huwag mong daragdagan ang kanyang salita sapagkat pagsasabihan kanya bilang isang sinungaling. Amen. Malinaw na sinabi ng salita ng Diyos na ang sinuman na nagtuturo ng salita ng Diyos na mayroong pagdaragdag at pagbabawas ito ay kasinungalingan sa paningin ng Diyos. Ito ang mga tagapagturo na nagtuturo gamit lamang ang kanilang sariling kaisipan, men's teaching, commentary, nagtuturo na gamit lamang ang sariling interpretation. Ano ang mangyayari sa mga tagapagturo na ito? Basahin natin ang sinasabi sa Revelation chapter twenty-two verses eighteen to nineteen, Akong si Juan ay nagbibigay ng babala sa sinumang makarinig sa mga propesya na nasa aklat na ito. Ang sinumang magdaragdag sa nilalaman ng aklat na ito ay daragdagan ng Diyos ng parusa, idaragdag sa kanya ang mga salot na nakasulat dito. Ang sinumang mag-alis ng anuman sa mga propesyang naririto ay aalisan naman ng Diyos ng karapatan sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay at sa banal na lunsod na binabanggit dito. Amen. Nalaman po natin kung ano ang kahihinatnan ng mga tagapagturo na nagdaragdag at nagbabawas sa salita ng Diyos. Aalisin sa kanila ang karapatan na makakain ng bunga ng puno na nagbibigay buhay, at idaragdag sa kanila ang salot na nakapaloob dito. Amen. Kaya naman ano ang kinakailangan natin gawin upang tayo ay hindi makapagdagdag at makapagbawas sa salita ng Diyos? Kinakailangan natin na maitanim sa ating mga puso't isip ang salita ng Diyos. Sa papaanong paraan natin ito malalaman? Sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Register na. If you feel blessed this word, you can support us by purchasing products here. Thank you.